Yung mga baril natin, standby dyan sa ano, sa Gantap.
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Saludo po tayo sa Philippine Coast Guard, sa Navy, at saka sa A F P, sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Army, uh, sa mga nandoon mismo sa area na nag-aantabay sa sitwasyong uh, kinahantungan ngayon ng West Philippine Sea. Uh, mag-iingat po tayo. Mag-iingat po kayo. So panoorin natin yung video na nag-viral na tensyon sa West Philippine Sea nung nakaraan sa paghatid ng uh, resupply doon sa ating mga katropa.
Bahura, bahura, babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Dalhin nyo sa bahura.
Mahulog, sir, ba?
Huwag nyo, huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha. Yung mga baril natin, standby dyan sa ano, sa Gantap.
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Sir, recover na yung ano, unang paragraph.
Nakuha natin, nakuha.
Hoy!
Patayin na yan, patayin!